Wala, wala na. Ayun. Hi guys. Oh, dami ah. Dito ako ngayon sa bumibili ng gulay. Ito. Ayan. Dami. Oh. Nakita ko kasi ito. Magkano dito kilo ate? seventy. Ay. Dami dito gulay. Magkano dito, be? Isa. Ay, galing talaga. Yan nga, aha.
Tapon ko lang dito, te, ah.
Okay.
Ay,
Ayan. Okay. Tingnan niyo pwede. Ang ganda dito. Ganda talaga. Sobrang dami po dito. Ayan. Ayan. Tapos yan po kalsada. Hala, maraming mga dumadaan. Ayan.
Hello, good afternoon everyone. Magluluto po ako ngayon ng gabi. Paboritong paborito namin Bicolano gabi. Sa isang linggo yata <laughs> hindi kami nawawala ng ulam na may gata. Palaging may ulam na gata. Ito yung ito yung gabi, oh. Hmm, bango. Dami. Oh, dami, oh. Hmm. Hmm, bango. Nabili ko to dun sa mga batang nagtitinda din. Dumadaan dito sa bahay. Tapos kumatok. Tapos yan, binili ko na. Pinatuyo ko muna bago ko gulayin. Sarap nito talaga. Hmm. Ha, medyo tuyo na siya. Tapos nasimulan ko na rin siyang. Galing lang kami ni Buboy sa school. Tapos ngayon pagdating, bumili na kami ng niyog. Coconut, di ba, Bibe? Bumili kami ng niyog dun sa Talipapa. Kasi lagagataan namin itong ano, taro or gabi. Puti. Lalagyan ko ng gata. Ah. Kasimula na kami. Yan si Chinchin. Say hello, Chinchin. Hi po. Tulong din siya sa akin. Ito na yung mga nasimulan ko po. Hmm, bango. Hmm, masarap ito pag niluto. Hmm. Say hello, Chinchin. Hi po. Sabi ni Bebe. Hello po. Oh, tumutulong din siya sa akin. Hmm. Say hello po.
No.
Good afternoon. Hmm. Ito po yung gabi na nasimulan ko na. Hmm, bango. Lain pa namin yung tangkay ng gabi. Hmm. Ingat ha. Paputol ang daliri mo. Hmm. Hmm. Yan, may pusa. Ilagyan ko po siya ng bawang, sibuyas, luya, tapos yung konting karne. Siya ng pangalawang gata, coconut. Ayan. Ayan. Tapos tatakpan po natin siya. Hmm. Ayun. Kumukulo na nga. So, ilalagay ko na yung, ito ba yung laing?
Pinakuluan ko muna yung ano, pangalawang gata. Tapos, hindi, di tayo masyadong bukagon ta. Maano po yan, magatol. Takapunta ng ano. Yan guys. Oh! Yan na yung gulay. Pag wala na po yung tubig, saka natin ilalagay yung kakanggata. Yung kakanggata, yun yung unang gata na ginawa. Malapit na siyang matuyo. Tuyong-tuyo na siya. Mayroon na rin po siyang sili. Malapit nang maluto ang aking nilulutong ulam na laing. Hmm. Ayun si Tintin ah. Tin! Ang miniris! <laughs> Walang magawa. Nahanap. Ah, ito pala. Ha?
Great!
Pikitin na tayo. Ito na kumakain si Tintin. Ito mukha. Hmm, sarap.
Ang sarap.
Hmm. Hmm. Akin na to.
Mm.
Sarap. Grabing init. Nak! Close the door, nak! Sarap ah. Binili ko to kanina sa talipapa. Init kasi, grabing init. Pagkatapos ng maraming bagyo, ngayon naman napakainit ng panahon, sobra po. Hmm. All we need is <laughs> walang magawa. Hi guys! Magluto po ako ngayon ng laing taro leaf. Leaves. May gata, may coconut. Coconut, the coconut nut is a giant nut. If you eat so much, you get very fat. <laughs> Joke lang. Mm. Ooh.
And excuse me, super the cherry.
Mm.
I want super the cherry. This is
Mm. Ganisa. And then next is the mm.
go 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 no. Mama, cherry's a deal. Huh.
Mm.
And say oil.
Coconut. That's not oil. Coconut. Niyog.
Coconut.
Sabi daw niyog. Kakanggata. What, what is that? Wait. What is that?
This one is this one.
Mm-hmm. I like same. This one. This is okay?
Yes.
Thank you.
Okay. Cheers.
Mm. Oh, cheers. Mm, sarap. Mm. Mga ano po, five minutes luto na po yan. Ito pagbukagon ta pag binukag po yan, magatulaan daw. Bako na yan, ma-creamy. Okay lang, slowly lang tuloy. Hmm.
Wow! Hmm. Hmm, kasarap naman, no? Ayan ang aming laing, or this is taro leaves. Taro leaves with coconut. The coconut nut is a giant nut. If you eat so much, you get very fat. The coconut fruit is a big, big fruit. From the cocoa fruit is the cocoa fruit yolk. <laughs> Mm.
No.
This is now our laing.